Sa number 6, road rage nagluntad sa Dalan Lacson sa Bacolod sang magbungguanay ang duha ka mga pick-up. Pagtapungulay sa mga driver nakuhaan sang video. Nag-ala mixed martial arts ukon MMA fight sa tunga sang karsada ang eksena sang maglabutanay ang duha ka mga driver sa nagluntad nga vehicular accident sa Dalan Lacson kaina sang aga. Makita sa video nga samtang naga-set up sang drone si Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio, nagalagsanay na ang driver sing isa ka puti nga auto kag pick-up. Ginsiling ni Robelio nga duha ka mga pick-up ang nagbungguanay, pero naakig ang driver sang auto kag nagsinabtanay sila sang driver sang pick-up matapos nagbalabag ini sa iya alagyan. Nagwa nga imbolbado ang pick-up sa pagkabunggo sa isa pa ka orange nga pick-up, rason nga nagdulog ini sa karsada. Gilayon naman nga napunggan sa mga traffic personnel ang ila pagtapungulay.